Kira, sinurpresa ni Josh sa GMA Gala. Kumikinang-kinang sa ganda si Kira Balinger sa kanyang red tassel sequin feather stitching dress. Maganda na nga, nagmukha pang mamahalin. Si Josh naman ay isa sa mga head turner sa male artist na suot ang coat na isang tweed fabric na pinalamutian ng beads at patchwork feathers. Napaka-versatile ng kanyang maikling coat tingnan na pinapatingkad ang hugis ng kanyang katawan. Flexible suotin ang coat na ito ng kahit anong body type. Nag-complement din ito sa kanyang high-rise plain wide pants. Nag-iba din ang kanyang aura na mas lalong gumagwapo. Hindi inaasahan ni Kira na siya ay sorpresahin ng kanyang kapwa housemate sa kanyang 25th birthday. Hindi maipagkaila ang labis na tuwa ng kanyang puso. Ayon pa kay Josh, 3 weeks ago bago ang GMA Gala ay pinagplanuhan na niyang sorpresahin ang kanyang crush. Ang August 3 ay kaarawan ni Kira. Ang ibig sabihin, laging kanyang iniisip ang kanyang espesyal na araw, ang kanyang birthday. Ikaw, anong masasabi mo dito?
Go, AZ! Thank you!